Hindi na nga maipagkakaila na si Coach Tim Cone ang best coach na mula dito sa Pilipinas o yung talagang nanatili dito sa Pilipinas at siya nga ang may pinakamagandang record sa paghandle ng Gilas team, lalong-lalo na at siya ang nakabasag sa sixty-one years na hindi nakakakuha ng gintong medalya ang Gilas Men's five versus five basketball team. Wala ka na ngang masasabi pa sa isang Coach Tim Cone at talagang ginawa niya ang kanyang tungkulin para sa bayan sa larangan ng basketball. Coach Tab Baldwin ang isa pang coach na pwede nating maasahan sa Gilas at sana makita natin ang dalawang coach na ito na magkasamang magkatrabaho sa susunod pa na laro ng Gilas. Sa ngayon ay babalik na nga si Coach Tim Cone bilang ang coach ng Ginebra at wala itong diretsong sagot kung makikita ba ulit natin siya bilang ang Gilas head coach. Sa susunod na taon pa ang laro ng Gilas at ito ay sa February para sa FIBA Asia Cup Qualifiers at ang makakalaban natin dito ay ang team ng Hong Kong, Chinese Taipei at New Zealand bago ang Olympic Qualifiers naman. Sa ngayon ay matagal na hahawakan ng Gilas ang titulo na hari ng Asia sa larangan ng basketball hanggang sa susunod na Asian Games na kung saan dedepensa nila ang korona at ito ay sa two thousand twenty-six pa, kaya naman matagal-tagal na ang Gilas ang matatandaan ng mga Asian basketball fans bilang ang champion team. Kaya naman masama talaga ang loob ng China dahil sa every four years ginaganap ang Asian Games at matagal-tagal rin na panahon ang hihintayin ng mga natalong teams para makabawi sila sa Asian Games. Konting update naman tayo sa Japan B-League at sa unang laro nga ni Robert Bolick ay nagkaroon kaagad ito ng magandang kontribusyon sa kanyang team na Fukushima Firebrands at meron siyang ten points, five rebounds at two assists at nagpapainit na rin ang mga players natin sa Japan B-League at nagpapakita na ang mga ito ng magagandang kontribusyon para sa kanilang team. Coach Tab Baldwin nga ang posible na pumalit naman dito kay Coach Tim Cone at ang magiging head coach ng Gilas sa FIBA Asia Cup Qualifiers at sa Olympic Qualifiers dahil na rin sa nasabi nga ni Coach Tim Cone noong umpisa pa lang na kukunin niya ang role ng isang head coach pero dito lang sa Asian Games at posible nga na ganito ang mangyari at si Coach Tab ang isa sa magandang pamalit nga dito kay Coach Tim Cone. Isang magandang pagtatapos ang binigay ng Gilas para sa mga Filipino basketball fans at marami talaga ang napasaya ng Gilas ngayong two thousand twenty-three Asian Games. Balik na nga ang mga Gilas players natin dito sa Pilipinas at sa kanilang mother team at mapapanood natin sila sa P B A na magsisimula naman sa November five. Magkakaroon na muna ng mahabang break ang Gilas at makikita natin ulit ang Gilas team sa two thousand twenty-four February para sa FIBA Asia Cup Qualifiers. Magiging mahaba rin ang oras ng S B B para sa paghahanda nila para naman sa FIBA Asia Cup Qualifiers at Olympic Qualifiers at nakikita natin na may sapat na oras ang S B P para sa preparasyon kaya walang puwang para sa mga dahilan kung hindi nila ginawa ang parte nila sa preparasyon. Mahalaga pa rin na makuha natin ang panalo laban sa team ng Hong Kong, Chinese Taipei at New Zealand para masigurado natin ang spot sa FIBA Asia Cup. Ang Olympic Qualifiers naman ang sigurado na magiging isang malaking hamon o challenge para sa Gilas team dahil na rin sa malalakas na teams ang maglalaro dito. Humanga naman itong si Coach Tab Baldwin dito kay Coach Tim Cone at sa Gilas team dahil nagawa nga nila ang isang napakahirap na gawin sa Asian Games at ito ay ang makuha ang kampyonato at sixty-one years bago ulit ito nagawa ng Gilas, kaya kahit sino man ay mapapabilib talaga sa Gilas team na naglaro ngayong two thousand twenty-three Asian Games. Maganda itong simula para sa Gilas team at sana nga ay magtuloy-tuloy ang ganitong klase ng laro ng Gilas. Hindi naman sa lahat ng oras ay panalo, pero sana nga lang ay nasa top three palagi ang Gilas pagdating dito sa Asia nang sa ganon ay mapanatili natin ang pagiging isang malakas na team dito nga sa Asia. Maghahanda naman ngayon ang mga Gilas players para sa nalalapit na pagsisimula ng P B A at ito ay sa November five na nga. Mukhang maganda ang combo na Coach Tim Cone at Coach Tab Baldwin bilang ang Gilas coaching staff at sana nga ay mangyari ito sa isa sa pinakamalaking event na kung saan maglalaro ang Gilas sa hinaharap. Maging si Coach Jimmy Alapag ay mas pinapaangat pa ang kanyang kaalaman bilang isang coach sa N B A team ng Sacramento Kings at darating ang araw na baka maging isa rin ito sa coaching staff ng Gilas kapag nagkaroon ito ng oras o maluwag na schedule. Unti-unti na nga rin na umaangat itong si Coach Jimmy Alapag sa kanyang karera bilang coach sa team ng Sacramento Kings at sana talaga mas mapaunlad pa niya ang kanyang coaching skills at umabot siya sa punto na pwede na siyang maging isang head coach ng isang N B A team. Matagal-tagal pa ang susunod na laro ng Gilas pero sana nga lang ay magkaroon ng magandang plano at preparasyon ang S B P nang sa ganoon ay hindi na naman lalabas na katawa-tawa ang Gilas pagkatapos ng panalo nila dito sa Asian Games two thousand twenty-three at makwalify nga tayo sa Olympics. Magiging kawalan rin ang isang June Mar at siya na ang susunod na magriretiro sa Gilas team at sana ay merong sasalo sa kanyang pwesto na maaasahan natin sa loob ng paint. thirty-three years old na nga itong si June Mar at kakayanin pa naman niya hanggang sa FIBA World Cup pero sa ngayon ay kailangan na talaga na merong isang player na mag-step up ng kanyang laro at nakahandang pumalit sa pwesto ni June Mar Fajardo. Isang magandang pagtatapos para kay Japeth at Marcio Lassiter dahil na rin sa magriretiro ang mga ito bilang Gilas Players Champion at hindi rin sila makakalimutan ng mga Filipino basketball fans dahil sa kontribusyon na kanilang nagawa dito sa two thousand twenty-three Asian Games. Nakauwi na nga ang Gilas dito sa Pilipinas at mainit na pagsalubong ang ginawa nila sa Gilas team dahil na rin sa ang Gilas two thousand twenty-three na ito ang nakapagtala ng history para sa Philippine basketball at tatatak ang binasag nila na sixty-one years na walang gintong medalya ang Gilas sa larangan ng basketball.